Hello guys, magandang araw. Ah, uh, don't forget to subscribe pala sa YouTube channel ko. Sam, ayan, uh, sinabi niya na, hindi ko na kailangan sabihin.
Kamote, kamote ka T V.
Papunta kami ngayon sa palengke. Uh, bibili kami ng pa, uh, pamain sa ano namin. Matagal na rin kasi kami hindi namimingwit eh. At siguro ngayon mga isda excited na makita kami ulit. Abangan nyo guys yung mga isda na makukuha namin mamayang hapon kasi ngayon hindi pa pwede mamingwit kasi mainit. Kung mapapansin nyo, tingnan nyo ang liwanag dahil sa init yan. Ayan. Ah, uh, dito kami guys mamimingwit mamaya. Itong ilog na to guys, napaka ano, napakabaho. Yung ano ba, yung singaw niya ang baho, parang ano eh. Amoy putik na iwan. Ayan, dyan kami mamimingwit guys. Yung ilog lang talaga yung problema, pero yung isda, okay naman lasa. O, isda pa rin. Tanggalan mo lang ng laman loob. Tanggalan mo ng ulo. Yung isda, yung katawan lang kainin mo. Ayan. Anong, anong masasabi mo sa ginagawa natin ganyan na namimingwit? Bakit tayo namimingwit?
Pampalipas oras.
Tapos,
Wala lang, wala naman tayong trabaho.
<laughs>
Yan lang.
ayan po yung nagagawa ng mga walang trabaho dito sa Thailand, walang part-time. Kaya guys, huwag nyo nang pangarapin na pumunta dito sa lugar namin.
Lalo na sa
Dito sa Soi ninety-nine, Soi fifty-two, fifty, mga ganyan may soy, huwag kayo pumunta, walang part-time. Oo. Yung ginagawa namin, pag napunta kayo sa lugar na to, baka gawin nyo rin eh, kasi wala kayong magawa eh. Kasi pag sa bahay lang kayo lagi, masisiraan kayo ng bait. Bubulag yung mata, ano yung mata nyo, kakasilpon. Tapos yung kamay nyo, manginginig oh. Kasi pagkatapos yung mag-cellphone, kakain, babasa ng kamay, ang pasma yung abutin nyo eh. Tapos lagi masakit ng ulo nyo kasi lagi nakatutok sa cellphone, kakalaro.
Ay, maghanap kami guys dito sa palengke ng ano, ng uod. Yun yung papaya namin. Kasi mahirap kasi magbungkal doon mga sa mga gilid ng ano eh. Mahirap magbungkal ng lupa doon sa ano. Maganda sana yung ano, yung uod. Yung uod na ano, bulate. Lupa. Kasi yun yung kinakain ng mga ano, mga hito. Mahirap doon mag ano, bungkal. Nakakahiya, makasabihin, may mahuli pa kami. Yung gagawin namin dito kami sa palengke, bibili ng uod. Dito tayo bibili?
Ano naman? Bili ka na naman?
Ito guys yung pampaano namin.
Ano sana yung pain dyan?
Ito yung dati. Maganda to, di ba? Tilapia ang umano dito. Yan, maganda oh. Yan na lang.
Eh, hindi ako man.
Ha? Yan na lang. Ayan, twenty. Bumili kami twenty. Ayan. Okay. Ayan guys, bumili na kami ng uh, pamain namin. Ayan. Saan tayo punta, pre? Ha? Saan tayo punta?
Mingwit.
Ayan guys, paalis kami ngayon. Uh, punta kami ngayon sa ilog. Malapit dito sa amin. At mamimingwit kami ngayon. Is pangkain namin mamayang gabi. Sana makahuli. Ayan. May dala na kami pamingwit guys dito. Ayan. Kompleto na. Ano na lang kulang natin, pre?
Ngayon?
Oo.
Pagkain.
Ayan, bibili na kami pagkain. Doon.
Uy, nandiyan si nanay. Oh, sarap sana dyan. Kaso problema, wala nang ano dyan, ano?
Nakanin. Ah, doon na kami kakain. Bali hanggang mamayang gabi na kami hanggang doon. Doon kami magkakain. Tapos yung mahuli namin, bukas na namin ng umaga lulutuin yun. Breakfast namin. Ayan. Kaya guys, abangan nyo yung aming aming pamimingwit adventure. Ayan, abangan nyo guys. Punta na kami doon. Ayan. Doon kami bibili ng pagkain namin, baon. Doon oh.
Yan guys, dito kami bibili ng pagkain namin. Uy, anong, anong, ano mo? Anong bibili mo? Eh, may ano dito, may tilapia. Sarap yung tilapia. Yan oh.
Yun o, karing tilapia, masarap yun.
Ikaw. Ito sa akin. Yan guys, dito na kami mamimingwit. Mamimingwit ng kasama ko. Yan. Naamoy na namin yung amoy ng ano, ilog. Fresh na fresh.
Baho.
Baho. Yan guys, dito kami mamimingwit. Ayan. Diyan oh. Ayun oh. Yan guys, nakahuli si Idol. Doon kami dati namimingwit guys. Doon kami dati namimingwit guys. Tapos lumipat kami dito. Sa lugar na tap tapat lang. Dito kasi meron. Doon kasi wala na eh. Ah, yung kasama ko nakahuli na. Dalawa, dalawang tilapia. Ayan, ako wala pa. Still zero. But I don't, uh, I don't lose my hope. Hindi ako na nawala ng pag-asa na may mahuhuli talaga ako. Tiwala lang sa sarili at dasal. Yan. Ang dami dito guys, ano eh. Yung mga, ano yan pala eh? Ah, uh, ano yun? Yung nandito. Bayawak. Yan oh. May nakita kami doon na bayawak. Ang laki. Ayan guys, finally nakahuli din. Diba? Pre. Ayan oh.
Kauwi lang namin ngayon dito sa bahay. Nakatatlo lang kami ng isda. Nakawala yung dalawa. Anong masasabi mo sa ano natin, pamimingwit? Goods ba?
Mahina. Walang kain. Nahito.
Hito sana kaso ano eh. Walang hito doon, ano? Puro parang tilapia lang. Yung katulad dati na huli namin. Maganda sana yung hito mala.
Ay, tatlo na lang. Ang apat. Sino ang apat na nakasulod sa ila? Apat ang nakasulod sa ila?
Yun lang guys.
Si Bimar, si Maribit,
Bawi na lang next next time.